Okay, ang iba pang issue, makikita nyo rin ito, lalo na yung mga estudyante natin, di ba? Sa Jose Rizal.
Yung mga nanonood sa atin ngayon, mga Kaspilwan. Oh.
Oo. Pinag-usapan, di ba, si Antonio de Morga, di ba? Kasi yung libro na sinulat ni Antonio de Morga, Sucesos de las Islas Filipinas, sinulat niya yon para depensahan yung partisipasyon niya doon sa pagsalakay ng mga Olandes dito sa Pilipinas noong 1600s.
Mm. Oo, na natalo siya. Oo, nakakahiya.
Oo. Now, yan magkakaroon ng matinding epekto yung pag-atake ng mga Olandes dito sa may Pilipinas.
Bakit?
Kasi, siyempre, kakailanganin ng Maynila depensahan yung sarili niya.
Mm.
So, dahil kailangan ng Maynila depensahan yung sarili niya, iimbentohin ngayon ng mga Espanyoles yung polo y servicio. No?
Ano, pakiulit nga? Ano nangyari? Yung mga Olandes? Oh.
Eh, siyempre, magkakaroon ng threat sa may Pilipinas.
Correct. So, anong nangyari?
So, iimbentohin ngayon ng mga Espanyol yung polo y servicio.
Ano yun?
Primary, forced labor.
Para, ano yan? Para i-fortify.
Para magputol ng troso, gumawa ng mga galyon at gumawa ng mga fortifications at kung ano-ano pa.
At maggumawa ng mga galyon. No. Oo. Mm-mm.
Ngayon, malaking problema yan para sa mga Pilipino kasi, well, in fairness to the Spanish, yung polo y servicio, ano naman yan, bayad naman.
Bakit? Mm. Mm. Sabi nila, yung mga Spanish policies daw of colonialism are one of the best in the world. On paper.
On paper. Oh, on paper.
<laughs> Bakit? So, oh, bayad pala yung mga pulista. Anong nangyayari, Ban?
Nire-require lang sila, nire-require, ibig sabihin, kaya lang yan forced labor kasi wala kang choice kung hindi.
Pag napili ka sa bayan mo, punta ka sa Cavite.
Oo.
Gawa kayo ng galyon.
Oo.
Kahit taga-Samar ka.
Oo. Yung mga tao kasi tumatanggi dyan kasi siyempre, kahit naman may bayad dyan, hindi mo kailangan. Bakit?
Oh.
Kasi kumikita ka naman eh. Di ba?
Sa crops mo, sa business mo.
May, oo, sa kalakal mo, sa kung ano, di ba?
Mm.
So hindi mo kailangan 'yan.
So, hindi. Kung may pera ka, hindi magbabayad ka ng palya.
Oo.
Oo, palya.
Eh wala.
Hindi pelya, palya.
Oo. Pero wala ka naman pambayad kasi hindi naman masyado pang gumagana yung tinatawag nilang money economy dati, di ba, no?
Mm.
Pero ayaw mo ng polo kasi hindi mo naman nga kailangan yon kasi nagpo-produce ka naman nung mga pangangailangan mo. Kasi ang number one na ayaw ng mga Pilipino diyan sa polo, eh sa Cavite yan, no?
Mm. Tapos hard labor.
Well,
Magsisibak kayo ng kahoy.
sanay naman sila doon sa hard labor.
Hindi, pero malalaki yung mga kahoy na yun, Ban. Malalaking kahoy yun. Oo.
Sanay naman sila sa hard labor, pero ang pinakamabigat doon kasi is ilalayo ka.
Malayo.
Okay, number one, problema.
Oo. Mm.
At ito, ang daming nagrebelde dahil dito.
Oh.
Yung hindi namimili ng panahon yung mga Espanyol kung kailan kanila pagtatrabahuhin.
Okay. So, ibig sabihin, panahon ng anihan, walang mag-aani dahil tinanggal ka.
Masisira yung mga ano, masisira yung eh ang problema, lalo na sa palay, no?
So, ay, kailangan ani, oo, correct.
Isang beses lang isang taon ang anihan sa palay.
Correct. Correct.
So pag nasira yung ano, yung pag walang umani doon sa may palay, no? Isang taon kang gutom.
Actually, may historiador na nagki-claim na marami ding namatay sa gutom na dala ng polo y servicios dahil nga tinatanggal mo yung kalalakihan na nagtatrabaho sa bukid.
Correct. Correct.
No?
Oo. So yan.
Oo.
Tapos, isa pang problema dyan, ito, wag nilang iismulin kasi importante ito.
Hmm. Ano, bakit? Bakit? Well-oiled ba yan?
Oo, well-oiled ito.
Oh, well-oiled ito. Oh.
Dadalhin yung mga kalalakihan doon sa ano, sa may Cavite, di ba, no?
Oo, oo.
Ang usapan diyan, 30 days, di ba, no? 30 days lang ang usapan diyan. Pero minsan, dahil nga may gera ang mga Espanyol tsaka ang mga Olandes, minamadali yung construction ng mga galyon at kung ano-ano pa, di ba, no?
Oo, oo. Oo, oo.
So, kahit tapos na yung 30 days, hindi ka nila pauuwiin.
Ano?
Eh si Mrs.
Hmm.
ngayon, pag hindi ka umuwi, di ba?
Ano mangyayari doon?
Ang iisipin ni Mrs., baka kung ano na nangyari sa'yo, baka patay ka na.
Patay ka na. Ah, so ano mangyayari?
Eh, pupunta na siya ngayon kay kumpare. Yun ang malupit doon. So, pag uwi mo ngayon, pag uwi mo ngayon, pag uwi mo, ayun na, si kumpare na, tsaka si Mrs.
Matindi ito. Matindi ito.
ang magkasama. Di ba, no? Biting the bullet na yan. Di ba? Ganon na yung labanan dyan.
Hindi ba 40 days yun, hindi 30?
O, eh, 30 o 40 days.
Basta yung 40 days. Oh. Salamat po sa inyong ano, no?
No? Oo.
Si Skyfields.
Pagpasensya na kung
Oh, Skyfields.
nagkakamali, no?
Oh, ano lang naman yan, Pax. Oh.
Mm. So yun yung problema. Yun nga, tapos may mga namamatay dahil doon sa bigat ng trabaho, minamalarya sila sa ano sa oo, sa may eh siyempre kasi sa may gubat yan niya ano eh, no?
Hmm. Correct. Ang nakakagat ng lamok eh, sa galyonan eh.
Sa gubat.
Sinisibak yung kahoy. Oh.
So may mga ano, may mga pasakit.
Oh.
That's the reason why sangkatutak talaga ang mga nagrereklamo tungkol diyan sa ano na yan. Tungkol sa polo.
So yun yung isa sa mga dahilan, no, na maraming pag-aalsa, yung polo na yan.
Oh. Oh.
Yung polo ba na yan? Alam mo, yung tingin ko, yung isang bayan sa Rizal, nakaiwas sa polo eh. Kasi laban sila dun eh.
Wag ganon, wag ganon. Wag ganon, wag ganon, wag ganon.
Antipolo sila eh.
Wag ganon, wag ganon.
Oo.
Wag na ganon. Okay. Ganito. That's why ang isa sa mga ano, isa sa mga malalaki na ano, na Rebellion sa may Kabisayaan na pinamunuan ni Juan Sumuroy, di ba, no?
Mm. Say-say na natin yan.
Na pinasimulan ni Juan Sumuroy ay tungkol dyan kasi actually maganda tong kwento ni Sumuroy po.
One Sumuroy. Oh.
Sa bagay na bagay ito kay Chua eh.
Sige nga, tingnan natin yan. Sige, sige.
To si Sumuroy ay piloto ito. Ibig sabihin ng piloto, yan yung mga nagpapatakbo ng mga ano, ng mga sasakyang pandagat, di ba, no? Okay.
Mm.
Now, interesting kasi ang galyon galing yan sa may ano, galing yan sa may Pacific Ocean.
Oo.
Papasok yan sa Pilipinas, diyan sa pagitan ng Samar at saka ng Bicol Peninsula, di ba, no? Yung tinatawag nilang San Bernardino Straits.
Okay. Dino Strait. Oo.
Eh, ang problema, mabato yung ano na yan, mabato yung, oo, mabato yan.
Yung San Bernardino. Mm.
So ang nangyayari, yung mga piloto ng galyon ng mga Espanyol, hindi nila gamay yung ano na yan, hindi nila gamay yung dagat dyan.
So, ano nangyari kay... Mm.
So, ang nangyayari, bago sila pumasok sa may San Bernardino Strait, kinukuha nila si Sumuroy na napakagaling na piloto.
Mm-mm. Oo.
Tapos si Sumuroy, siya ngayon ang magpipiloto niyan hanggang sa makapapunta ng Maynila.
Mm-mm. Ng Manila. Oh, well-oiled. Oh, well-oiled.
Well-oiled si Sumuroy.
Oo.
Now, as you can imagine, kasi dahil milyon-milyon ang kargamento ng galyon, ang laki ng kinikita nito ni Sumuroy.
Mga Kastila. Galyon. Mm. Ni Sumuroy.
Laki ng kinikita.
Oo.
At dahil alam mo naman, at ito alam na alam to ni Xiao Chua, pag malaki ang kinikita mo, ay sigurado marami kang chicks.
Mm.
So si Sumuroy, so, alam na alam mo to, alam na alam mo ito.
Buti hindi ko alam yan.
So si Sumuroy, madami siyang chicks. Okay.
Ah, well-oiled nga ito.
So, ito, oh, well-oiled oh, well-oiled.
Well-oiled. May bigote ba ito?
Malamang, malamang.
Oo, may bigote siguro ito.
<laughs> So, ang nangyari ngayon dito kay Sumuroy, yung isa sa mga paborito niyang chikas, na isa sa mga paborito niyang asawa, tandaan nyo, sa Pilipinas, lahat naman yan ay asawa eh, di ba, no?
Oo. Ah. Mm.
Isa sa paborito niyang asawa, maraming asawa kasi ito si Sumuroy.
Si Sumuroy.
Eh, daming, siyempre, isa siyang importanteng piloto eh, no?
Mm.
Ang problema, dumating yung mga Heswita <laughs> sa Samar.
Samar, oo. 1649. Oo.
Dumating yung mga Heswita sa Samar.
Anyari dyan?
Nagtuturo ngayon ng
Ah, so ibig sabihin, yung isang chick ni Sumuroy, naging Kristiyano.
Christianity. Naging Kristiyano. Eh po, sabi sa turo ng Kristiyano, huwag makikiapid.
<laughs> Ay, walang ano, wag kang makiapid, no?
Ako po,
Wag kang makiapir sa hindi mo asawa. Oh. So, ano nangyari ngayon?
po, hiniwalayan niya si Sumuroy.
Oh, nabuisit si Sumuroy.
Nabuisit ngayon si Sumuroy. Nabuisit Sumuroy.
Hindi ba fake news yung Kinikwento mo?
Hindi.
Nakakatuwa naman yung kwento na yan, ano?
Nabwisit si Sumuroy.
Oo. So,
Pero, di siyempre galit siya. Gusto niyang makabawi. Pero kasabay din niya nito, 1640s ito. Ito kasagsagan.
1649.
Oo, kasagsagan ito ng gulo ng ano eh, ng mga Espanyol tsaka ng ano ng mga Olandes.
Holandes, Dutch.
So, panay-panay yung polo y serbisyo nga para gumawa ng galyon, di ba? No, kalaban yung mga para ihaharap doon sa mga Olandes. So, sa may Samar, taga Palapag Samar ito si ano eh, si Sumuroy.
Mm. Mm.
Sa nakaramdam si Sumuroy na maraming mga tao sa Samar na nagrereklamo.
Na galit sa polo y servicios.
Oo.
Ginamit niya ngayon yon. <laughs> Oo.
Ginamit niya ngayon yun.
Kasi ganito yan.
Mm.
Yung mga history books, ito yung medyo nagre-revolt. Ako may revolt, himagsik din ako eh.
Mm.
Nababasa ko sa libro, these are the revolts where the reason is social.
Mm.
Merong religious reason. May personal reason. Feeling ko katarantaduhan yun eh.
Katarantaduan.
Kasi walang revolusyon na personal ang reason.
Mm.
Kahit yung kay Dagohoy, kahit yung kay Sumuroy.
Mm.
Kunwari, yung paborito mong senador, di ba ilang beses nang nagalsa yan? Kung siya lang ang gustong magalsa, hindi siya nagtatagumpay, hindi siya sasamahan ng taong bayan. Yun yung nangyayari dyan.
Mm.
So, ganun din
Kaya nga hindi siya sinamahan eh.
yung mga pag-aalsa nun. Pag hindi mo na i-link dun sa nararanasan ng tao, hindi sasama yung pag-aalsa. So, ibig sabihin, lahat ng pag-aalsa ay laging panlipunan. No?
Mm.
Laging panlipunan yan. Hindi pwedeng personal lang.
Kasi hindi sasama yung taong bayan eh.
Oo.
Maski sa ano, maski sa si Rizal, alam niya, maski sa El Filibusterismo, di ba?
Mm.
Tinap din yung si Rizal yung mga pang-aapi na kawalan ng hustisya na naramdaman ni Basilio, ni Cabesang Tales, at saka, anyways.
Mm, mm. Yeah. Si Bernadette Sartiga, sinasabi niya, hindi pala Kristiyano si Sumuroy. Ang alam ko, anak siya ng babaylan.
Hindi. Mm. Ano? That's why sumama pa yon yung religious issue.
Yung anak ng babaylan, correct, yung religious. Ito rin yung sinasabi ko. Hindi lang political, madalas, yung nagiging manifestation. Pwedeng political o economic yung reason, pero nagiging manifestasyon ay relihiyoso.
Kung sumusunod sila sa atin dito, kagaya nito ni kaibigan natin si Bernadette, makikita nila na ang totoo talaga niyan, salasalabat yan eh.
Bernadette, oh.
Alam mo yon, yung magkakadugtong-dugtong talaga yan lahat eh. Hindi mo po pwedeng ihiwalay, kagaya nga na sinabi mo, Xiao, na ito personal lang yung rason.
Mm-mm. Oo, parang EDSA Revolution yan eh, sama-sama.
Kaya nga kita nyo, correct. Kaya nga kita nyo ang ginagawa namin dito, napakahaba ng konteksto na pinapakita namin sa inyo.
Oo. Mm.
Kasi hindi mo yan basta-basta po pwedeng pag-usapan na hindi mo ikakabit doon sa konteksto niya.
Yung mga kontekstong yan.